Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, hopefully nasa magandang kalagayan ka. It's just another beautiful day morning here, kaibigan. Alright, around uh, time ngayon is mga around ten A M but uh, napakalamig, medyo malamig kasi ngayon. Wow! Alright, mag-create tayo ng episode while nandito tayo ngayon sa Car University. Okay, park lang tayo ng sandali, kaibigan. Napakaganda to. Ito ni Neville Goddard to. Ito, uh, Neville, um, ano yung last name niya? Uh, isa, isa yung mga pinaka nine, mga, mga decades ago na to, mga nineteen forties pa to siya na, na magaling na mga uh, motivational speaker. Ah, ito yung sabi niya, kaibigan, change your focus. Okay? So, um, i-ano daw natin to, kaibigan. Ito yung uh, magandang uh, lesson doon is i- i-backtrack natin. I-backtrack natin yung uh, kung ano man tayo ngayon. Okay? Kung ano man tayo, kung saan ka mang status mo ngayon sa buhay, kung ano ka man ngayon. So, i-backtrack mo yan. It could be it's because uh, the way we think, the way we brought up, the way with our uh, sa atong sa family natin, sa neighborhood natin, but it doesn't mean that we can change. Okay? So the past is past, kaibigan. So uh, unconsciously or consciously, kaibigan, nagiging tayo yan ngayon kasi it could be uh, the way we think, the way we uh, uh, yung subconscious mind natin, kaibigan. So um um the past is past. Okay? So we can just move forward. So uh, ganito daw, ang sabi niya is once we change our focus, kaibigan, we could we could change our life. We can we could shift our life as well, like three sixty degrees, uh, totally different. Okay, so um, may kasabihan na wa, uh, likes attract likes. So kung ano yung mga nasa isip natin, kaibigan. So kung yung focus natin, for example, uh, yung focus mo is lack, uh, uh, poverty, fear, anger. So pag yan daw yung focus mo, that's you will attract more of that. Okay? So if you will attract, uh, if you focus na mayroon kang takot na mawalan, lack, uh, baka uh, poverty, uh, maubusan ka um, ng um, uh, baka wala na yung para sa'yo, no, maubusan ka. So yun yung mindset natin yun na, na it could be unconsciously na brought up ka since uh, maliit ka pa hanggang, um, hanggang uh, ngayon. So, so yun din yung ma-attract Uh, mo more on that. So if you just shift your focus, change mo yung focus mo, kasi mostly daw sa ating mga uh, mga tao is we entertain sa mga bagay uh, na na hindi natin gusto. Okay? Pagtanungin mo daw yung mga tao na naglalakad dyan, tanungin mo, anong gusto mo sa buhay? Most likely hindi nila alam ano yung gusto nila. But kung sabihan mo ano yung hindi mong gustong mangyari sa buhay, alam nila, ang daming ibigay ito. Ayaw kong mawala ng pira, ayaw kong mawala ng tirahan, ayaw kong mawala ng trabaho, ayaw ko. So maraming uh, um, uh, alam na alam mo yung ayaw mong gustong mangyari, but yung Majority hindi alam kung ano yung, uh, hindi nila binibigyan ng focus kung ano yung gustong, gustong gusto mong mangyayari or your dreams or your goals. So kaya most likely daw what you what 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 you uh, give attention, kasi yung attention kaibigan, ano yung energy mo, okay? So pag anything na bagay or thoughts na binibigyan mo siya ng attention, andun din yung energy mo, okay? When energy there, yun din yung ma-attract mo kasi law of attraction tayo kaibigan. So it's a law of attraction. So So it's very simple, uh, uh, um, walang mali, walang tama at mali doon, but ang principle doon kaibigan is likes attract likes, and also kung ano yung pino-focus mo, yun yung ma-attract mo. Okay? So if you focus more on, kahit daw walang-wala ka ngayon, okay? It doesn't mean naman talaga na walang-wala ka ngayon kasi kung mayroon kang buhay, mayroon kang humihinga ka, mayroon kang mata, mayroon kang kamay, mayroon kang brain, nag-uusap ka, that means you are capable. You have all the assets. Okay? So it's just like the way how you think on how the how how you uh, on sa ano yung perspective mo uh, sa buhay. Okay? So uh, <clears throat> so for example, ang napakaganda daw talagang ano is uh, to to start na mag-change yung focus mo kaibigan is you need to be grateful. Okay? Ano, ano yung grateful? Mapasalamatin ka pag gising mo, grateful ka, salamat ka sa araw, uh, buhay ka, gising ka, masalamat ka sa it could be rain, shine, uh, hangin, mayroon kang mata, nakakita ka, you are alive. Yun yung pinakauna kaibigan. Kasi ito daw yung kaibigan, pag ikaw ay grateful, kahit uh, napakaliit na bagay, grateful ka sa lahat, lahat ng bagay, that means you are an abundant person. Okay? Bakit? Kasi ang abundant na person kaibigan, mapasalamatan yun. Lahat ng bagay mapasalamatan yun. So that means you are telling the universe, okay? There is a power uh, above us kaibigan na you're, uh, you're, you're telling na uh, you are ready to receive more. Okay, you are ready to receive more kasi abundant ka, abundant ka na tao kasi grateful ka, mapasalamatin ka. So that means you are abundant. So yun yung ma-attract mo kasi law of universe yung kaibigan, kahit baliktarin, baliktarin mo na yung mundo. Yun yun, likes attract likes. Kung napansin mo, kung yung ikaw ang tao na positive-minded, positive mindset, um, gustong mahilig ka mag-talk about money, negosyo, kung makahanap ka, makausap ka ng tao na iba yung interest niya, iba yung, uh, iba yung wala siyang hilig sa pera, wala siyang hilig sa negosyo, negative siya mag-isip, hindi mo siya ma-attract. Hindi mo siya ma-attract. Eh, hindi, hindi, uh, kung ma-attract ka man, kung ma-attract ka man, you could become pareha sa kanya. Okay, you could, you might be changed na pareha sa kanya. Pero most likely pag ikaw uh, ang yung ganyan yung stand mo, um, hindi ka, ayaw mong, ayaw mong, uh, hindi ka gusto makausap sa tao na different views mo. Wala namang mali or tama doon. Pero yun yung inter-, mas interested ka sa tao na same kayo ng hilig, like same kayo ng positive. Ayaw mo yung, kung positive thinker ka, ayaw mo yung mga tao na negative thinker. So ganun yung law, kaibigan, sa universe. Uh, uh, likes attract likes. So ang, ang Ang ano lang nito is, if we change our focus pala, okay, if we change our focus, we can change, we can shift, we can change our life as well, kaibigan. Wow! Dito lang to natin matutunan sa Car University, kaibigan. Hindi natin to matutunan sa school. Okay, school is good, but sa dito na tayo sa labas, sa, sa buhay, kaibigan, sa Life University, dito na natin matutunan na, wow, napakarami palang self-help na kailangan natin. Okay? So, it's, it's very simple. Okay, it could be graduate ka sa pinakasikat na university. It could be cum laude ka, magna cum laude ka, but if wala tayo nitong rule, wala tayong, wala nitong law of universe na pinaka-basic, kaibigan, na if we focus something negative, that's what we attract more. If we focus about lack, uh, lack yung kulang, uh, uh, scarcity, okay, scarcity, takot kang mawalan, uh, takot kang uh, uh, poverty, um, kahit pa daw dumami ng dumami yung pera mo, kaibigan, it's not enough kasi yun yung nasa, uh, mayroon kang scarcity mindset, matatakot ka pa rin, matatakot ka pa rin nga mawawala yun. And one day it will become true kasi yun yung ma-attract mo, pwedeng mawala yung pera mo na pinaghirapan mo kasi takot ka, takot na takot ka na, na mawala. Kasi yun nga yung law of universe. Hindi natin yun balik rin natin yung mundo, yun pa rin yun, kaibigan. Okay? So, ah, uh, hopefully mayroon tayong natutunan, kaibigan, na if we just change our focus, so iba- evaluate natin yung buhay natin ngayon. Ano ba yung focus ko ngayon sa buhay? Um, unconsciously kasi ito, kaibigan. Consciously or unconsciously, di natin alam ano yung mga iniisip natin na ito pala yung makaapekto. It could mold us, it could uh, to our reality. Okay, it could mold us to our future. Eh, magiging reality natin pala to, kaibigan. So, so it could be hindi tayo aware na, na, na ito palang pag-iisip natin ngayon kung ano yung majority or dominant sa thoughts natin, ito pala yung magiging reality natin unconsciously. So ngayon, mayroon tayong uh, knowledge na na-learn na dapat pala pagtuunan natin ng pansin kung ano yung mga iniisip natin, kung ano yung mga uh, kung ano yung mga uh, palagi nating binibigyan ng majority of the time energy, kasi pag andun yung energy natin, andun yung attention. Ato, uh, ano to kaibigan? Pag andun yung attention natin, andun yung energy natin. So lahat naman tayo energy. We are kahit hangin, kung ano, mayroon niyang energy, kaibigan, na napansin mo pag kausap mo yung tao or bagay or something, na feel mo na yung vibrating energy. Kung it could be, ah, itong energy niya, hindi to maganda. Ayaw ko tong tao na to. Itong tao na to, ma-okay to siyang tao na to. Medyo ma- ma-okay yung frequency niya. So ganito yun, kaibigan. Kahit yung lugar na pumunta ka sa lugar na parang napakatakot na lugar, mafe-feel mo yung mafe-feel mo na medyo iba yung frequency. So because it's all about frequency, kaibigan, or ano yung energy na ibibigay natin. So Hopefully may natutunan tayo kayo ngayon, kaibigan, na it could be, uh, it could be this video is a blessing na na ma-realize natin na kung na dapat magiging aware tayo. Mayroong kasabihan, kaibigan, na nabasa ko sa The, uh, the, uh, uh, The Secret na remember to remember, na dapat uh, remember to remember na i-aware lang natin yung um, um, nung, yung sarili natin. Hindi natin makontrol kasi kung ano yung pumapasok sa thoughts natin, okay? Hindi natin yan makontrol. Yung makontrol natin is paano natin siya i- i- i-manage, paano natin siya na pwede natin siyang hindi siya bigyan ng atensyon or bigyan, bigyan ba siya natin ng atensyon. Tayo yung makakontrol doon. So any thoughts can pasok sa, sa, sa mind natin, but pwede natin siyang i-control or i-ignore or bigyan siya ng atensyon. Okay? So, wow! So, whatever uh, uh, yung focus mo ngayon, kaibigan, hopefully nasa positive tayo, hopefully nasa uh, uh, abundance tayo. Uh, whatever anong status mo ngayon sa buhay, it could be uh, wala kang pang pera, wala kang pang trabaho, but change your mindset kasi sabi ni Nabil uh, uh, na uh, na yung ano daw natin, kaibigan, yung reality, yung dreams natin, kaibigan, nasa atin lang, kaibigan. Pwede natin itong i-unlock, but it starts with our thoughts, with our imagination, kung ano yung mga iniisip natin. Alright, eh, kaibigan, hopefully hindi ko nasayang yung oras mo. Uh, close your eyes, open your arms, and not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world, kaibigan, sa'yo na yan. Boom! Siya kala nagkalakala. See you next time. Babu!